Good morning, guys! So, tingnan nyo, oh. Babawasan ng dahon. Meron pang isang puno dun, halos naubusan na nga po ng dahon eh. Kaya nangyayari sa kanila? Ayan na, tingnan nyo po, nauubos yung dahon niya. Ito naman, puno ng mangga. Ang dami namang mangga. Maikwento ko po sa inyo, guys. Nakakuha na ako ng bunga ng mangga ko. After 12 years, guys, nakakuha din ako ng bunga. Ang tagal po palang mamunga ng mangga. Yan, no, ito halamanan yan. Sa kabila po yan ng irrigation. Tapos, papakita ko pa sa inyo yung isang puno na wala na ding dahon. Bakit kaya sila nawawala ng dahon samantalang yung iba marami naman? Ito yung unang nawala ng dahon kaysa dun sa isa. Yung isa, di ba, meron pang konti. Pero siya talaga, oh. Di natin alam kung ba't siya ganyan. Yan po, oh. Nakita nyo to, lapit tayo ng konti. Ayan, oh. Mayroon siyang dilaw na bunga. Ano po ba yan? Kilala nyo ba yung halaman na yan? Yung may dilaw na bunga na yan? Ayoko naman lumapit. Baka mamaya mahulog ako sa irrigation. Ayan, oh. Alam nyo po ba yan, guys, kung ano yan? O, lakad na tayo. Naku, may tubig. Di na tayo makakatawid po dyan. So, pabalik na tayo. Sayang. Hindi ako makakatawid. Pero pwede naman, pwede naman. Ayan, oh. Kasi mababa lang, mababaw lang naman. Tawid tayo. Titingkayad na lang ako. Op, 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 op. Ayun, hindi nabasa. Ayan. Op, oh. Yan po. Kita nyo? Hindi ako nabasa. Ayan. Ito, oh. Lakad-lakad lang po tayo. Magandang maglakad ngayon kasi hindi maaraw. Mataas ang tubig ngayon sa irrigation, no? Yan, kapag ka po mataas ang tubig sa irrigation, yan, pati dito nagkakaroon ng tubig. Yan, oh. Tumatagas dyan sa riprap. Riprap yan, eh. Yan, pabalik na tayo. Babalik na po ako. Good morning po. <laughs> Nagba-vlog po. Ayun, nasa lubong natin si nanay. Yan, babalik na tayo. Yun, pag meron tayo ng sasalubong na matatanda, batiin natin sila. Gusto nila yan. Gusto nila yan. Binabati sila. O, diba? Dapat friendly tayo. Thank you guys for watching.